Paano ba? Paano nga ba talaga mag-move on? Step 1. Umiyak. Huwag mong pigilan ang iyong mga luha. Umiyak ka. Iyakan mo ang iyong best friend. Iyakan mo ang iyong magulang, ang iyong mga kapatid, lahat ng pwedeng makinig sa'yo at masandalan mo. Iyakan mo. Maski na mag-isa ka, umiyak ka lang ng umiyak. Normal yan. Natural yan. In fact, ang goal mo dapat ay umiyak hanggang sa mapagod ka sa kakaiyak. Usually, ito po ay maglalas ng 1, 3 araw, kadalasan po hanggang isang linggo hanggang 2 linggo. Ang objective nyo lang po ay mapagod ang iyong sarili sa kakaiyak. Pagkatapos nyong umiyak, pwede na po tayong mag-isip. Ano ang ating pag-iisipan? Isipan nyo kung bakit kayo naghiwalay. Huwag mo lang tandaan kung ano yung masasayang araw ninyo, yung mga magagandang ginawa niya. Pero kung kinakailangan, sulatan mo ng liham ang inyong sarili. Isulat ang mga dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Ano ba ang naging problema ninyo? Nang babae ba siya? Nang lalaki ba ang asawa mong babae? Kung hindi naman, lagi ba kayong nag-aaway? Tandaan ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Subukan niyo ring tandaan kung sino kayo bago niyo nakilala ang inyong boyfriend o girlfriend. Ano ba ang nagpapasaya sa inyo dati? Ano ba yung mga pangarap mo sa buhay na nakalimutan mo habang kasama mo ang iyong kasintahan? Step 2. Mag-isip. Step 3. Maglibang. Ngayong naaalala mo na kung ano yung nagpapasaya sa inyo dati. Tuwing kayo'y nalulungkot, magdesisyon kayo na gagawa kayo ng isang bagay para mapasaya ang iyong sarili.
Balikan ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Tuwing gusto mong magmukmok at magkulong sa iyong kwarto, mag-isip ka ng isang bagay na makapagpapasaya sa'yo. Tumawag ng isang kaibigan, di kaya manood ng sine maski mag-isa o kumain ng paborito mong pagkain. Maski na ayaw mo sa umpisa, pilitin mo ang iyong sarili. Kapag ginawa mo yan at nalibang mo ang iyong sarili, magpapasalamat ka rin. Step 3. Maglibang. Step 4. Magbago. Sumubok ng mga bagong bagay. Hindi po ibig sabihin nito na magsisimula kayo kagad mag-date. Although pwede rin naman yon. Pwede kayong mag-umpisa magbago ng inyong kasuotan. Pwede kayong bumili ng bagong damit o mag-iba ng iyong buhok, magpa-makeover. Pwede rin naman na mag-enroll sa gym o sa mga weekend classes. Gawin niyo yung mga matagal niyo nang gustong gawin na hindi niyo magawa kasi busy kayo sa inyong kapartner. Pwede rin po kayong mag-travel sa ibang lugar o makipagkilala sa bagong mga kaibigan. Ito pong step na ito ay makakatulong para mapaltan nyo ng bagong magagandang memory ang mga masasakit at malulungkot na memory kasama ang inyong dating kasintahan. Step 4, magbago. At ang huling step, step 5, ay magmahal. Bago po magmahal ng ibang tao, tandaan, mahalin at alagaan ang iyong sarili bago ang ibang tao. Gawin mo kung ano ang nakapagpapasaya sa'yo. Magdesisyon ka sa buhay, hindi dahil sa ibang tao, kundi kung ano ang ikabubuti para sa sarili mo. Kapag ginawa mo ito, maa-attract mo ang tao na tunay na magmamahal din sa'yo. Tandaan, walang ibang makapagmamahal sa atin sarili nang mas higit pa sa pagmamahal natin sa ating sarili. So mahalin muna ang iyong sarili bago ang ibang tao. Pag nagawa niyo po ito, congratulations! You have now moved on. If you like this video, please subscribe to the Paano Ba channel. Maraming maraming salamat po.